Hi guys! Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening! Ayan, so late na tayong nakauwi ngayon. Dahil sobrang busy, ang daming tao. Ang dami naming customer today. So, late tayong nakauwi ngayon. Dahil ako na lang mag-isa uh, tuwing alas nuwebe ng gabi. Uh, kasi umuwi na yung kasama ko. And then, at that time, maraming sumusugod na customer kasi nga patapos na yung Ramadan. Ah, ganito talaga, pag patapos na yung Ramadan, ang daming customer na sumusugod pag tuwing uh, ganitong oras na ng gabi. Mga past nine, mga eight thirty, ganyan. Nagsisul-, nagsisulputan ang mga customer ng mga ganyang oras. So, ah, uh, mga customer ko sunod-sunod ng datingan, and yung iba, uh, mga walk-in customer na, hindi na sila yung mga regular customer ko. So, sabi ko, actually, hindi pa nga sana ako pauuwiin nila dahil may customer pa. Sabi ko, kinausap ko yung ano, hindi, uuwi na ako kasi karapatan ko rin naman magreklamo na na uuwi na ako kasi nga, uh, ano tawag niyan, uh, ten thirty lang talaga yung uh, pinaka-last na duty ko. So, nag eleven na, nag eleven twenty na, sabi ko uwi na ako kasi ang hirap ng walang, hindi ako makakasakay ng bus and train. Sabi ko, kung magta-taxi ako ang mahal. Buti sana kung may magbibigay sa akin ng tips or magbibigay sa akin ng uh, pantaxi ko pa uwi, eh wala naman. Sabi ko, ba't ako mag-ano, ba't ako magtitiis o magtsatsaga na umuwi ng ganyang oras, ganitong oras kung wala namang magbibigay sa akin ng pang-taxi. Kaya sabi ko, uwi na ako. Sabi ko, pasensya na sa mga kasama ko. Kasi yun, sabi ko uwi na ako. Kaya pumayag na sila kasi pinaliwanag ko na wala nang, wala nang uh, pang-taxi, wala nang pang, uh, wala nang pang uh, bus and metro. Sabi ko ganun sa kanila. So, kaya yung pinayagan nila ako. So anyway, nandito na rin naman tayo, malapit na tayo sa lugar kung saan ako nakatira. Eh, naglalakad lang ako. So hindi ko alam kung kakain ba ako ngayon. May tira pa naman akong ulam ngayon. And uh, siguro bibili na lang rin ako ng, ng tawid na tayo muna. Bibili na lang ako ng saging para hindi ako masyadong uh, tawag niyan, uh, Makakain ng marami kasi nga gabi na masyado and nahihirapan ako matulog pag sobrang busog ko and kailangan ko matulog na maaga. Kailangan ko rin gumising na mas maaga pa sa alarm ko, which is ang alarm ko is twelve thirty. So kailangan ko ng mga twelve gising na ako kasi marami ng customer ang nagdadagsa, marami ng customer ang dumarating. So kailangan ko mas maaga pa para mas makarami tayo and makahabol ako sa aking quota this month. So ayun, ah, uh, pero bibili ako ng ano ngayon ng uulamin ko para bukas. Hindi ko lang alam kung ano. Bahala na kung ano yung ma-, mapili ko sa uulamin ko para bukas, kung ano yung mas madaling mailuto and mas madaling, ah, maano natin, ma-, mabitbit natin. Actually gusto ko nga may sabaw na eh, kasi nga yung naghahanap na ng sabaw yung katawan ko. But syempre kung mag-, magsasabaw tayo, matatapon-tapon siya sa ating baonanan. So ayun, bahala na si Batman. And anyway, ah, uh, yun, malapit tayo sa supermarket and update ko kayo guys kung ano na, anong mabibili ko sa supermarket. Kaya mamaya ulit guys, ha? See you mamaya. Ayan, tingin tayo ng fish. Kung ano yung pwede nating maluto ng mas madali. Tilapia. Or this one. I want this one, uh, please. Ito na lang yung bibili ko guys. Maprito para madali lang. Madali lang kasi siyang maprito. So ito na lang yung bibili natin. This one. And this one.
One, one, one. Clean.
Yeah, clean. Then make it half half.
After.
Yeah. Yung mga isda nila guys. Ayan, so libre ang palinis. Sila lang talaga naglilinis. Dito guys, free ng, uh, libre ng palinis nila ng isda. So pag bibili ka ng isda dito sa kanila, libre ng palinis. Kaya pagdating sa bahay, diretso luto na lang, hindi na lilinisan pa.
Ayan guys, ang binili ko isda, ah, dalawang pirasong malalaki. Then pinahati ko siya ng ano lang, ah, hati para yung dalawang isdang binili ko, naging apat siya. So, bumili na rin ako ng saging para kahit papaano, yung tirang ulam ko ang kakainin ko tapos konting rice lang. And then saging, yun lang para at least kahit papaano may laman yung tiyan natin bago tayo matulog. Ganon. Then inom lang rin tayo ng gatas. Kasi guys, ang hirap matulog ng busog na busog ka. Tapos alam niyo yung ano, ah, kailangan mong matulog ng maaga, kailangan mong magising ng maaga. Ayun. So yun guys, ah, nakabili na tayo ng makakain natin. Kaya yan, tawid na tayo. Yun lang lulutuin ko kasi nakakahiya kasi sa kasama ko. Ah, pag siya may dala siyang ulam, ako wala. <laughs> Minsan, hindi naman araw-araw na wala akong ulam, no. Nagluluto talaga ako kasi nakakahiya din. Kaso lang yun nga, nakakahiya na wala kang ulam na dala. Although okay na okay naman, ayan. Ah, mamaya ulit guys, sa saglit lang kasi may kilala akong makakasalubong ko ngayon.
تفكيرهم قريب من تفكير بعض، دماغهم.
Ayan, nakachika ko yung ano ko, yung kaibigan ko na hindi ganun ka-close, pero kaibigan ko siya. Makakilala kami, ah, pero bihira nga lang kami nagki- magkita. And ayun, ah, napag-usapan namin yung isang kaibigan namin na may trabaho pero ah, palipat-lipat ng trabaho. Kumbaga, wala pang sariling visa dito kasi masyadong mapili ng trabaho. Ah, kababayan ko siya, actually taga Cebu rin siya and malapit lang yung bahay niya sa lugar ko. Pero yun nga lang, ah, actually nag-message siya ngayon kanina. Ah, hindi ko siya nire-replyan kasi nga pag nireplyan ko siya, hahaba yung ano namin conversation. And tawag niyan, ah, busy ngayon eh. Kaya hindi ko rin sinin yung ano niya, sinin yung message niya. Kasi pag sinin ko tapos magre-reply ako, masyadong hahaba yung pinag- pag-uusapan namin. Ay, ano ba yan? Ayun, so nakakapagod din kasi mag-reply. Kahit nasa pamilya ko ngayon, hindi ako nagre-reply ngayon kasi nga masyadong busy ngayong ano, ah, panahon ngayon sa work namin. Dahil nga, kung alam niyo lang guys, ang Ramadan kasi, Parang ano siya sa atin, parang Holy Week siya sa atin na or Christmas or and New Year, ganon. Ah, uh, alam niyo yung tuwing Christmas guys, diba? Nagpapa, nagpapaayos ng mga hair yung mga babae, nagpapabasa kung kasi syempre may mga may mga thirteen months. Dito naman sa kanila guys, Ramadan ang tawag sa kanila, Ramadan. So uh, mga ganitong panahon na malapit na yung matapos ang Ramadan, kumbaga parang kunyari uh, Pasko sa atin twenty-five, December twenty-five. So twenty-four Dispiras or Bispiras ba ang tawag siyan? Ayan, ang daming tao and twenty-four hours kaming open sa salon na walang close. Kumbaga, uh, bukas ng umaga kami mag-open, hanggang kinabukasan pa talaga kami magsasara na wala talagang close. So yun ang pinakamahirap sa amin, mga O F W, lalong-lalo na pag nagwo-work kami ng salon. So napakahirap. Napakahirap pag magtrabaho ka ng salon. So ayan guys, nandito na tayo sa baba ng uh, building namin. Paakyat na ako. And dito naman tayo, magdawar-dawar muna tayo. Ayan. So, ayun, ah, uh, nandito na tayo. Ayan. Magagda na lang tayo kasi sa escalator. Ayoko mag-escalator. So ayan guys, mamaya ulit pagpasok natin sa bahay na naman, tayo magtutuos at magtatapos ng ating vlog. So, nakakahingal kasi. So, mamaya. So ayan guys, uh, nandito na tayo sa bahay and nakabihis na ako. As you can see naman. So, uh, tapos na rin ako kumain actually. And then, uh, nagsalang rin ako ng labahan ko dahil para ano, uh, hindi na tayo matambakan ng labahan kasi nga like ganito, uh, makakauwi tayo ng late na and makakapag-work tayo ng masyado ng tanghali. So, uh, pag ganito kasing Ramadan guys, uh, sobra ang uh, puyat natin. Mas madalas ang puyat natin kaysa makatulog tayo ng maaga kasi nga anemic tayo and uh, paggising ko, mag-ano na lang ako, magsasaing, prepare na lang ako sa mga lulutuin ko, sa mga babaunin ko. Medyo meron naman time na maglaba pa, kaso lang yung, yung hindi ko na ano, pwedeng hintayin kung anong oras matatapos yung labahan ko kasi nga kung hihintayin ko kasi yung labahan ko guys, masyado akong malilate talaga, super late talaga ang mangyayari sa atin kung <coughs> Mag-aano tayo, mag, ah, maghihintay pa tayo sa pagtapos ng labahan natin. So, mas mi-, ah, since wala na naman naglaba nung dumating ako, and ayun, nagsalang na lang ako ng aking labahan para kahit papaano masampay natin siya ngayon, ah, kinabukasan tuyo na. So, alam niyo yun kasi guys, hanggang sa, hanggang Sunday na kami. Hanggang Sunday na kami tuloy-tuloy ng ano, ng trabaho, ng oras, ng, ah, late na umuwi, tapos maagang papasok kasi nga yung customer, mga customer namin is maaga nag-ano na sila, nag, ah, dahan-dahan na sila. Kasi guys, ah, sa araw mismo ng Eid guys, sa Sunday or Monday ba, pasalubong kasi yan. So ano na kami niyan, mga twenty-four hours na kami niyang open, wala kaming sara. So hindi pa namin alam kung talagang kailan, sa Saturday ba or sa Sunday ba ang salubong. Basta hindi pa namin alam guys, kasi sa paniniwala kasi nila dito, depende sa buwan. Pero, ah, depende sa, ah, hudyat ng Saudi. Saudi kasi yung ano mas, ah, hinihintay nila kung kailan yung hudyat ng Saudi kasi nasa Saudi mismo yung pinaka parang simbahan ng mga Muslim, yung pinakamalaking parang, parang ano nila, yung parang santo nila, yung inaano nila, pina, ah, pinahahalagahan nila na pagdadasal yon doon. So hinihintay nila kung kailan yung hudyat nun. So ayun guys, ah, ganun talaga. So ayun, so yun na nga guys, ah, magtatapos na po ako sa aking vlog kasi medyo pagod na rin ako. So thank you so much guys. Ah, please don't forget to like, comment, and share para kahit papaano updated kayo sa mga, ah, videos na ina-upload ko. And please don't forget to click the notification bell para naman updated talaga kayo sa mga videos na ina-upload natin guys. And thank you so much. I love you all. Bye-bye. Bye.